So ngayon nga pala ay nasa BCDA nga pala ako, overpass. Kasi nga pala may susunduin ako, kukunin ko yung karton. At susunduin ko nga din pala si Gases. Eh, kasi may gagawin nga pala kami dito. Ang gagawin nga pala namin is gagawa kami ng props para sa barel, para sa ano namin, play namin, ganun. Alam niyo na yun, yung nauuso sa TikTok, yung mga Jose Rizal, ganun ganun. Kumbaga kami yung mga ano, yung mga sundalo na binayaran para pumatay kay Jose Rizal, para bumaril, ganun. Kasi hindi lang nga pala kami dalawa ni Gases yung gagawa, kasama nga rin pala namin si Mapala. Dahil kami tatlo yung sundalo na babaril kay Jose Rizal. So ayan na nga pala, nag-sketch-sketch na nga pala. Tapos yun, sinimulan namin kaagad kasi wala lang, trip lang <laughs> namin. Pero ano, 2 oras bago namin magawa yung isang baril. 2 oras sa isang baril muna ah. Kasi nag-try muna kami, di ba? Tapos ayan na nga pala, may merienda pa nga kami. Kahit hindi pa namin natatapos yung isang baril. Tapos yan, explain-explain sila kung paano gawa, nag-suggest-suggest kung paano gawin, paano patibayin, ganun. Tapos yan, nagpahinga nga pala muna kami. Tapos pagkatapos ng pahinga, syempre, go to work na naman. Gawa na naman. Kasi kailangan para sa grades. So ayan na nga pala, ginagawa na pa nga pala namin yan, yung barrel, tapos yung stock kasi nagawa na namin yung stock. Ayan na, aga sana natapos na namin, tatlo. Kumbaga ilang oras din na namin ginawa. Nagsimula kami alas 4. Natapos kami 7 o'clock.
Ako nagpaalam, di na kita ginising. Salamat nga pala.
Ba't kasi ganyan?
Napasobra. Bilisan mo na. Napasobra.
Ba't ganyan?
Wag mong sundan yung glue. Ipagano mo na lang. Isama mo pa ganun.
Ba, may utak! Tara dito! Lista cargo. Dito. Send natin sa kanila.
Yeah.
Gumawa kang tanga.
Sino maglilista?
Ako pa talaga gitna oh.
Sino maglilista?
Ako na. Baligtad. Ay, ako pala baligtad. Bobo.
Sige. <laughs> Di kayo makita, baliw. Dumikit kayo. Ay, maniwala.
Lista! Karga! Abuntar! Pego.
Ang sarap ng talong pag ito
Lista!
talong.
Karga!
Gumagalaw-galaw,
Abuntar. Sige po.
Bait mo.
Ako mag-helmet, ikaw.
Tapos ayun na nga pala, natapos na namin. And umuwi na nga rin pala sila dahil gabi na yan. 7:30 na sila umuwi. Nagpaalam pa nga sila eh. Nax naman. Ang babae. Tapos nakita ko sa labas. Men, nagaganyan sila. <laughs> Angas nga nila oh.
Mga panahon.
<laughs> So ayun na, dito na lang. Bye-bye.